Marami sa atin ang mahilig kumain ng taba. Pero alam nyo ba ang mangyayari sa lahat ng taba at kolesterol na naririyan? Uri ng fatty substance ang kolesterol na madalas nakukuha sa mga matatabang pagkain. Pero alam nyo bang twenty porsyento lamang ang kolesterol na inaabsorb ng ating bloodstream? Ginagawa po kasi mismo ng ating katawan ng eighty percent ng kolesterol na kinakailangan nito. Mahalaga ang kolesterol sa pagbuo ng vitamin D, hormones gaya ng testosterone at estrogen, pati na rin ng mga fat-dissolving bile acids. Nagkakaroon lamang ito ng negatibong epekto sa katawan kapag sumusobra na tayo sa masasamang uri ng kolesterol na tinatawag ding low-density lipoprotein. Naglalaro lamang sa two hundred milligrams per deciliter ang inirekomendang kolesterol para sa mga adults, habang one hundred seventy milligrams per deciliter naman sa mga bata. Maaaring makatrigger ng hypertension ang hypercholesterolemia na dulot ng sobra-sobrang kolesterol sa katawan. Kapag hindi na-kontrol, maaaring mauwi sa pamumuo ng plaque sa mga ugat ng puso ang sobrang kolesterol. Ito ang pangunahing risk factor ng heart attack. Pwede rin naman po magdulot ito ng simpleng bloating. Mas matagal ma-absorb ng ating katawan ang taba kaya posibleng napaparami ang inilalabas na fluid ng ating gastrointestinal tract. Nauwi naman ito sa diarrhea na pwedeng mas lumala pa kapag kinulang tayo ng intake ng fiber. Para mabalanse, dapat pong bantayang maigi ang ating mga kinakain o ang inyong mga diets. Makabubuti ang pagkain ng mga pagkain tulad ng oatmeal na sagana sa soluble fiber at bawasan ng bad cholesterol. Ang omega three fatty acids naman na makukuha sa pagkain ng isda ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng triglycerides. Napapababa din ito ang ating blood pressure para iwas blood clot at sudden death lalo sa mga nakaranas na ng heart attack. Para ating tandaan na ang pinakamabisang pamamaraan para mabawasan ng cholesterol ay ang pag-iwas sa mga pagkaing sagana sa saturated at trans fats. Mainam din po na samahan ito ng regular na pag-ehersisyo araw-araw para tumaas ang high-density lipoprotein na nakabubuti sa katawan. Yan yung good cholesterol. At higit sa lahat, iwasan po ang pagbibisyo gaya ng alak at sigarilyo para siguradong ligtas ka sa mga sakit na pupwedeng palalain nito. Para sa iba pang mga health concerns, huwag mahiyang mag-ask Doc Dex sa aking Facebook page o sa official page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.